Ngayon, ang gagawin natin, um, papalit tayo ng carb. Uh, bumili ako ng Nibbi carb. So, ito siya. So, na-review na natin to. So, uh, watch out nyo na lang yung uh, ginawa nating video para doon sa bago nating Nibbi carb. So, ngayon, bakit tayo magpapalit ng carb kung okay naman siya? So, kasi uh, recently parang nakakaranas na ako ng nahirap, ang hirap niya ito, no? Kasi meron siyang hagok. So, uh, isa sa mga nababasa kong reviews pagdating kay Rusi K R Y two hundred, medyo pagdating sa stock carb, talagang hindi siya ganun ka, uh, sabihin na natin, uh, all out na talagang fully satisfied ka. Pero yun nga, like I said, uh, preference na naman yun. Pero since ang ako na-encounter ko personally, parang ano nga, parang hindi ako ganun ka ano sa, uh, sa performance niya. Pakinggan nyo muna to kung bakit uh, ako magpapalit ng carb. Kasi ito yung nararanasan ko sa akin. So ayan, ito nilinis ko na nung nakaraan. Dati ang hirap niya ni-start. So talaga nakakailang redondo na yung starter mo. Nakakailang padya ka na hindi pa masyadong uh, okay. So sa idle part, okay siya. Pero pag hinagod mo yan, pakinggan nyo to guys. Ayun o. Diba, pagka niredondo nyo na, uh, nasobrang kayo ng hagod, mamamatay siya. So, uh, nilinis ko na yan. Tapos, in-adjust ko na ng konti. Nagpalit ako ng, uh, ng spark plug. Linisan ko na. So, parang, the, mga ilang linggo ko rin siya tinono. Talagang ano, medyo nahirapan ako ng konti. So, um, sa idle, walang problema. Umaandar siya kaagad. Ah, so, one click na lang. Dati talagang wala. Pero, ito yung isa kong problema ngayon. Ayun, no. Pag hinagod nyo kaagad, wala. So, ang solusyon mo dyan, dahan-dahan lang yung hagod. Ayan. So, okay yan pag ganyan. Pero pag nasa trail ka, biglaan, bigla mo na piga, patay, di ba? So, isa yan sa mga dahilan kung bakit ako uh, naisipan ko magpalit. Actually, kaya naman siyang ayusin, pero kailangan mong pag-aralan maigi yung karburador. So, um, naisip ko magpalit kasi gusto kong medyo maganda at quality yung karburador natin. So, samahan nyo ako guys. So, this is just my own preference. Hindi ko naman sinasabing uh, pangit yung stock ng uh, Rusi natin. So, kung so, amin siguro na isolated cases lang na nataon na sa akin ganito yung karburador ko. So, kaya uh, naisipan ko magpalit. So, ayan guys. Um, Samahan nyo ako, tapos ikumpara natin ng konti. Then, uh, working naman yung ano, working naman yung ating bagong Nibbi carburetor. Okay? So, ayun guys, natanggal na natin yung, natatanggal ko na yung ano, uh, carburetor ng K R Y. Tapos ito siya. So, ito ay, uh, hindi ko alam kung anong brand. Yung nakalagay lang sa kanya is uh, U-All. Uh, ito siya, may serial number din naman. So, ayan. Same lang naman sila ng size ng ano, napansin ko. forty-one. So, dito, sa pag tinignan natin, ayan, forty-one din. So, same lang. So, yung, yung bolt natin, yung dalawang bolt natin dito, magtutugma yan pagdating dun sa, ano, sa karburador. Okay. So, ngayon, ah, uh, pag tinignan natin yung Nibbi carb, itong Nibbi at saka itong stock, ito yung nasa kaliwa yung stock, ito yung uh, Nibbi, ito yung bago. Ito, maliit. Feeling ko wala tong ano, wala siyang twenty-eight. Kasi pag sinukat mo siya, ito yung ating caliper. Pag sinukat natin yung pinakaloob niya, ayun o. Nasa twenty-four lang siya, hindi siya umabot na twenty-eight talaga. So feeling ko ito, twenty-four millimeter lang yung stock. Yung sa Nibbi, pag sinukat mo yung pinakaloob niya, ayan. So ito talagang abot siya ng ano, twenty-eight. Okay. So ang stock ng K R Y two hundred is uh, parang twenty-four millimeter lang. Tapos ang um, kakabit natin na Nibbi is uh, twenty-eight. Then side by side comparison. Ito siya. So sa side ng Nibbi, ito yung idle tuning, tapos uh, overflow, uh, air and gas mixture tuning, nandiyan siya sa, sa side. Kaya mas madali siyang itono kasi yung sa stock, so idle, idle tuning, tapos yung uh, air gas mixture, ayan, nasa ilalim, so mahirap dukutin. So pag nakakabit yan sa ano, pag nakakabit yan sa makina mo, so tingnan natin guys.
So ayan o. So pag nakakabit yan dito sa makina mo, yung sa manifold, uh, medyo malapit na yun dun sa starter. Tapos ito yung exhaust manifold mo. So ang hirap niyang dukutin dito sa ilalim. So mahirap siyang magtono, mahirap siyang dukutin. Kung gusto mo magtono ng nakakabit siya, so mahirapan ka. Kasi ako, ang experience ko ay tanggal, pihit ng konti, kabit, tanggal, pihit ng konti, kabit. So mahirap niyang dukutin kahit na maliit na yung ginagamit kong pang tono sa kanya. So ang maganda sa Nibbi, nasa side lang. Ito siya. Okay. So dito sa kabila, so ito yung butterfly, yung sa choke ng uh, stock. Ito yung choke niya. Ayan. Meron kang tatlong pamimilian. Uh, merong full close, half close, full open. So sa Nibbi walang butterfly. Ayan o. Wala siyang butterfly. So half, uh, close open lang siya. Ito yung open. Pag hinatak mo to. Ayan. Doon siya, doon lang siya magko-close. Okay. Then wala yung butterfly. Okay. Tapos uh, tingnan natin yung piston ng dalawa. Okay. So ito yung piston. Sa stock, maliit lang. Tapos magaan. Uh, parang around twenty, twenty-four millimeters. twenty-four lang to. Ayan. Tapos yung ating Nibbi. So ayan, nasa, nasa thirty. thirty yung size ng ating uh, piston yun. Tapos mabigat siya. Maganda siya, mabigat. Tapos yung spring, mas malaki yung spring ng ano, ng Nibbi. Yun siya. Compare mo dun sa stock ng Rusi. Okay. So, kabit natin to guys. Tapos, uh, tingnan natin yung, wala munang tuning, tingnan natin yung kanyang idle lang muna. Okay. So, samahan nyo ako sa pagkabit. So, ayan guys, nakabit na natin. Ito na siya. Ayan. So, as is yan, uh, wala tayong, wala pa tayong binabagong settings. Assist pa lang yan. Tapos, nilagyan ko lang ng konting idle dito. Para lang uh, makahigop siya ng ano, ng gasolina. Tapos wala pa tayong tuning na ginagawa. So start natin.
So, lagyan lang natin ng konting ano, konting throttle. So, kung mapapansin nyo, yung tunog niya medyo hindi pa nakatako na, diba? Hindi pa nakakaya. Pero ang gusto ko sa kanya, pag pinihit mo to, very responsive na agad. So, hindi katulad dati. Hindi katulad dati na pag pinihit mo siya, bigla mong ganun. Yung hagok niya <laughs> talagang ano, talagang mamamatayan ka ng makina. Pero ngayon, ayan o, konting pagpihit mo nga agad. Ah, hindi na siya nama, hindi na siya mahagok. Mas napaka-responsive niya. So, ayusin mo natin yung tono para maganda yung ating ano, uh, takbo. So, okay guys. So, ito na, na, na tono na natin na yung tipong sakto lang sa akin. Um, alam kong okay siya for me. Tapos, uh, bali, ang ginawa ko ihit dito, sinarado ko muna siya, tapos umikot ako ng uh, five, five na half. So, bali sa three sixty na ikot, dalawat kalahati. Okay, so, tapos ito, nilagay ko muna siya sa pinakamataas na tuning. And then, uh, saka ko siya dahan-dahan binaba, tapos tinimpla ko. Okay, so, ngayon okay na siya. Uh, pag pinandar natin. So, pag inagod natin siya, so okay na yung uh, tuning niya. Wala na yung dating hagok na pag binanat mo, patay agad. So, malalaman natin uh, siguro kapag makapag-trail tayo kung okay yung performance niya, kung alamin natin kung um, malakas pa siya sa gas. So, doon natin siya makukumpare. Kasi ngayon medyo maulan. Okay, so hindi tayo makakalis. So, yun siya. So, pagka pag kickstart naman, okay naman. So, almost one, one kick na lang siya. Okay. So, yun, di ba? So, mas, uh, sa akin, for me, mas okay yung performance ng carburetor. Nawala yung hagok. Yan. Konting banat mo ng ano, namamatay dati. Pero ngayon wala na.
Okay. Ayan po.